Ay, meron!
May laman.
May laman.
Magkano? Ah, may sulat.
May mga pera. May sulat.
Translate mo. May mga humpaw.
Ito, halos meron sila. Oh, maganda po.
Oh, puma. Ito. Wala na ngayon pong mga ligaw-ligaw na kamatis.
Ay, ano to? Sa kalapati to ah.
Oo. Uwi mo?
Yes.
<laughs> Ganda ng tali ano?
Oh, sa kalapati yan.
Pang ano to?
Kalapati yan ah.
Ganda ng tali. Tapakan ng kalapate?
Oh. Sige. Okay. Yun, what's up mga kabida? Isang magandang tanghali po sa ating lahat. So, sa video ito, bali, nandito po kami sa ilog. Yan, malapit po sa tulay. Oh. Mapapansin nyo, ang daming tulay po dito. Yung tulay dito, maraming mga isda. Sa atin yung tulay, maraming mga tawag dito.
Sasakyan.
Ayan.
<laughs>
Uy, nagkakalabsawan doon ah.
Ah. Ay, oo, dami paps. Alam na. Tatakbo na. <laughs> Napagod po si Kabida ng mga nakaraan. <laughs> Hinabol-habol niya. Paps, ang dami sa may poste oh. Sige paps, sayang yan oh, sa may gilid oh. Ayun, ang tatakbuhan na.
Pwesting ko muna tatlo.
Tatarantay na natin si Kabida.
<laughs>
<laughs> Ayun oh. Paramdam.
Ayun, gumagalaw na po sila dito sa mababaw.
Oh.
Pero, syempre, hindi naman tayo makapanguli kung hindi natin dala-dala to.
Hindi ayusin.
Kaya, ayusin mo muna.
Ay, sa may poste daw. Kalabsawan oh. Buti lang mainit.
Wala sabit na pa.
Hindi ko pa na-try dyan, Paps.
Hindi pa na-try dito.
Kasi bumaha eh.
Oh.
Simula na bumaha. Pero dati, damuhan yan. Oh, gagalawan oh.
Dito na lang tayo dito. Hindi tayo pa kumuha ng ano po. Kangkong.
Ako yung bahala sa lalagyan.
Oh, sige. Kunin mo lang.
Gagalawan na po sila.
Handa ko lang para ready to fight na.
Oh.
Kalabsawa pa.
Ayan oh.
Tayo sa
Sige, diskartehan mo. Kamerahan kita. Ang dami, Paps. Ang dami, Paps. Ang dami niyan. Sana masapul mo. Para ka talaga si Titi sa tabis maglakad. <laughs>
Pinarami yung maliliit.
Saan pa maghahagis? Yun.
Meron kaya? Kukubayin muna natin. Ay!
Mababaw.
Ang daming maliliit.
Naglabo po gawa ng mga dami.
Kanina, no? Nagwawala sila. Wala pa.
Wala.
Maliliit.
Maliit, palakihin. Meron, nalalaki oh.
O, meron malalaki. Naglabo sa mga isda kanina.
Wala, wala, wala. Doon lang sa kabila, Paps. Doon oh. Yan, hagisan ko dyan. Sa may unahan ng poste na yon, marami doon. Doon na lang.
Pangit dito. Oh. Maliliit po yung iba, pero yung iba, malalaki. Kanina ang dami. Yung pala, mga binipaps.
Maliliit no.
Oo, kaya pala nasira nila yung nito. Nagkulay itim yung tubig sa mga isda. Kaso, maliliit.
Yung mga pananim. Ganyan. Ang fish pond.
Ang gandang iwagwag to, no?
Maliliit yung butas.
Tapos natin ito maliliit.
Doon naghagis ako, Paps. Madami doon.
Ito sa kabila.
Wala doon.
Ang kawawa to.
Maliit no.
Liit. Para makalpas. Okay. Ay, meron pala. Sa
Yan, yan. Nagagalawan doon. Yan, hagisan mo dyan. Layuan mo, layuan mo. Layuan mo. Let's go. Yun, sa pole. Sakto. O, lusungin, wala sabit.
po yun.
Wala sabit dyan. Nandun pa sila oh. Marami din nagagalawan doon. Palubagin mo, malalim pa yan.
Grabe yung hagis na yun.
Para pag sumabit, silin mo.
Ay!
Marami, palubagin pa.
Paps!
Marami yan.
Tingnan mo. Ganyanin ko lang, no? Nakatali-tali.
Oh, yo, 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 yo.
Ayun, oh.
Sige na, sige na, okay na.
Ano?
Hindi po kasi kabisado ng kabida, kaya ano yun natin, instruction.
Ay!
Yun, ang laki!
Ay!
Ang laki, Paps!
Ano pa?
Nakikita ko!
Nagawala nga. Ang bigat eh.
Oh, wow, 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 wow.
Uy! Uy! Ay, ilang piraso lang?
Nakatakas! Pero sulit!
Hindi. Kahit ilang piraso lang. Okay lang.
Pero sulit!
Malalapad.
Oh?
Malalapad po.
Oh, nakatakas!
Oo. Uy! Okay na, okay lang.
Sulit! Nakatakas po sila.
Matakas. Pero okay lang.
Oh.
Malalapad po.
Oh.
Oh.
Tapos may mga bulaklak pang katabi.
Pakita natin yung mga malalapad.
Mga jumbo.
Jumbo po. Yan oh.
Marami pa doon eh. Banda babaw doon.
Lapad oh.
Hmm.
Tignan muna natin yan.
May gloves doon, Paps ah. Masugatan ka.
Ganda. Ganda po. <laughs>
Hmm. Marami yan.
Yung kanina dito, ang dami. Mga bini. Yung maliliit. Unahin natin. Ito yung palakihin natin.
Palakihin ni Kabida.
Malay mo. Diba?
Hmm.
Lumaki yan. May huli na naman, no, Paps?
Oo ah. Sa amin na yan.
<laughs>
Maliliit pala yun nandun, no?
Pulang-pula mo. Naka-lipstick, Paps.
Nile.
Huh?
Nile.
Naka-lipstick ko. Eh?
<laughs> Malalakas no?
Taba. Lakas niya talaga yan, Paps.
Masugatan ka, Paps ha?
Oh.
May guantes doon.
Okay. Pero sulit na rin, no? Kunin ko to.
May sugat na nga po si Kabida eh.
Wala po eh. Lapad, oh.
<laughs> Laban na wala na.
Lapad, baka wala pa. <laughs> Okay.
<laughs> Laban wala na. Punta na sa baba.
Ang lapad po, oh. Sabi mo, napupunta na pala sa baba, mawawala na.
Kaya pumatong doon, Paps. Ayun sila, ayun oh, tatalunan.
Baka may kaw, Paps, ha?
Hindi, doon ako magagis.
Sa kabila.
Oh.
Sige, hindi tayo matatabi.
Doon lang, doon. Ayun, dami. Yan, dyan na, Paps.
Natin ko lang, mga kabida.
Oo.
Pahiya lang ang pwesto natin. Sana huwag sumabit, oh.
Dami sa ilalim, oh.
Malalim po, oh.
Pabilugin mo, Paps.
Ay, Paps, ang daming bato-bato sa ilalim.
Oh. Hindi yan.
Kaya yan.
Oh.
Ayun natin ako. Ano?
Yun. Palubugin mo para sumabit. Lubog, lubog, lubugin mo. Naka-wader ka naman eh.
Hindi marami, Paps, eh.
<laughs> Palusungin natin si Kabida. Ayan na, ayan na.
Eh, may gumagalaw.
Ang dami yan. Ang dami yan.
May gumagalaw.
Ang dami yan.
May gumagalaw.
Ayun oh. Ay.
Ay, konti.
Hindi ko pinalubog eh. Takot ka sumabit eh.
Konti po.
Ano, ano, ano. Ako yata lulubog.
Oh, dyan lang. Saan tayo?
Doon. Malalim dyan.
Saan tayo?
Doon tayo sa dati.
Ah, balik. Lagyan natin doon.
Balik tayo.
Doon lang tayo magis, Paps.
Oh, sige.
Delikado dito eh.
Sige, tira dulce. Malalim yan. Wait lang, wait lang. Hindi ka makukuha ng magandang shot. Paano kung nakadaan doon kanina? Ito.
Tuloy po natin. Hagis pa tayo. Kakunti pa to. Pero solid yung laki.
Takot lumusong si Kabida, malamig.
Ang lamig, Paps. Saka parang basa yung boot ko eh. Pawis ba? Ramdam mo eh.
Di ah. Di ko ramdam.
Ay, ramdam ko.
Yun.
<laughs> Swerte itong aming lagay na to mga kabida.
Laging jackpot.
Laging may huli. Tignan nyo naman, lalapat. Mamula-mula pa. Hagis pa tayo. Hindi natin matiyempuan yung tag nito.
Oversize.
Oversize.
Ano kaya mga ando, no?
Bali pinunta namin mga kabida yung marami. Kaso siguro meron na mga nangisda. Kaya dito kami napunta. Subukan kaya natin dyan sa mga sikretong na to.
Diyan, oh.
Hindi, tawag na to. Walang gumagalaw eh. May sikreto dito pag ganyan.
Sekreto akong aaminin sa'yo.
May sikreto pang nalalaman. May sikreto pang nalalaman si Kabida.
May aaminin akong sekretong lugar. Tanggalan ng tali mo. Tanggalan ng tali mo sa weather.
Wala.
Natatanggal lagi ano.
Dubai natin. Siguro mga 30 minutes.
Ba?
<laughs> Ba? Ba?
Ay, nandyan lang pala oh. Meron? Ah.
Ay, bini! <laughs> Ay, mga bini!
Sumisirok.
Iba yung nahuli natin.
Wala. Wala, doon na lang sila.
Wala. Wala sila.
Mababaw dito, Paps.
Babaw. Nasa kaya to?
Doon oh. Mababaw dito kaya ang weather.
Pinakawala ni Kabida.
Maliliit po yan. Mga binili na tiyempo natin.
Wala na sila ngayon.
Uy!
Ay, hindi ka pwede.
Malalim.
Pwede yan.
Sige nga, subukan natin.
Oh.
Yung bag mo, Paps, ha?
Oh. Ay, malalim dito. Lumalim ngayon.
Malalim.
Doon tayo sa banda ron. Malalim dito. Saan ba dinaanan ko dati? Ito yung mga isda oh.
Mabasa siya po.
Ayun, dito tayo.
<laughs> Pinusong namin.
May dinaanan tayo dito. Ayun si Kabida. Ayun, dito. Yan. Ayan. Oh, tilapia. Oh, dito pwede. Oh, di ba? No.
San marami.
Doon, sa kabila. Dadalhin natin si Kabida doon sa mga madali lang maghagis. Hindi yung salo na salo. May lambat baka naiwan mo ha?
Parang sa'yo ang babaw.
Ang babaw. Sa akin hanggang biwang lang eh.
Sa akin malapit na sa dibdib. Ano pinagkaiba naman?
<laughs> Oh, tilapia agad oh.
Bonsai. Bonsai po.
Buntay.
Kakarain hanggang dito lang. Sa akin hanggang dito. <laughs>
Pahagisin natin si Kabida doon sa talagang di siya magsisisi. May huli na po siya. So let's go. Let's go. Yun, napaghagisan na po natin. Ano itong mga tuna? Ah, ang dami, Paps.
Sabi?
You know, ano mga pa mga sapatos. Ang dami oh. May ukay, Paps.
Bas, anong ginawa dyan?
May ukay.
Ha?
Oo, ukay. May ukay.
Oo nga, oh. May bra pa eh.
Oh. Oh.
May okay. Ay, may pera, Paps.
Ukay. Ha? May hungpaw.
May pera. Ay, meron.
May laman.
Kailangan.
Magkano?
Makapal.
Magkano?
Oh.
Mama, may pera.
<laughs> Meron.
Ayun pa, meron pa oh.
Ba, meron silang barya.
Ayun pa, hungpaw oh.
Oh.
Ah, may mga pera.
May mga pera.
May sulat.
May sulat.
Translate mo.
Jolly BTV.
Ah, hindi, may sulat nga mga Paps.
<laughs> Iba, Chinese.
Oh, yan, may mga hungpaw.
Ah, may mga pa. Ano kayang ginagawa nila dito?
Ayun pa, meron pa.
Ano kayang ginagawa nila dito sa pera na to, no?
Aba, may mga humpa oh.
Oh, halos meron sila.
Oh.
Pero mga $2 ay 1 NT. Oh, yun oh. Meron po, nakakita tayo ng
Tapos to, oh, mga panty.
ampaw oh. <laughs> Ampaw.
Grabe oh.
Oh, may pera, may pera.
May humpa oh.
Ampaw. Dito lang natin yan.
Ibig sabihin niyan, Paps, pasalubong mo yan sa Pilipinas.
Ah, ganito yan.
Oh, uwi mo.
Itong mga gamit na to.
Itong mga ukay, pasalubong mo daw yan.
<laughs> Sayang to.
Oh, pang milk tea.
Pambili naman.
Pero ito, sapatos. Oh, pwede pa siya oh.
Pero sa Pilipinas, kukunin na yan.
Oh. Oh. Kunin mo, pasalubong ah.
Oo nga, no? Pwede pa, no? Ay, oo, pwede yan.
Kay ano, kay parang Dennis.
Pwede pa to, Puma, oh. Maganda pa, oh.
Oh, Puma. Ito pa oh, ang ganda, Paps oh.
Dami nga.
Oh, ganda pa to.
Dami pinagtatapon dito. Ito, Puma din.
Oh.
Ay, Puma, yung kapares niya. Ang dami, oh. Pwede pa rin mga to, oh.
Pwede yan.
Maayos pa.
Oh.
Kung panglakad-lakad lang. Yun, oh, pwede yan. Dadalhin natin mamaya. Pwede.
Ang dami yung mga... Aba. Oh, damit.
Damit, no?
Ang ganda.
Pwede pa.
Oh. Baka simangot si Doraemon.
<laughs> Si Doraemon ba yan? Oh.
Yung papasok dito, Paps. Meron lagusan dito. Dito, dito. May lagusan yung papunta doon.
Ah, doon. Yun ang nakita ko.
Pinahagisan mo. Oh, hindi ka magsisisi doon.
Hindi ka nakakita.
Pag marami dyan ang nakita, hagisan mo na. Sayang, ay wala. Papasok, Paps, dyan.
Pasukan ko.
Oh, papasok ko dyan.
Papasukan ko.
Oh. Yan dyan. Marami dyan. Yung sa Maagos. Doon sa Maagos yun, oh. Pabilugin mo, ha.
Ang lalim ah.
Naka-wader ka naman, eh.
Oo.
<laughs> Yan. Dito na butas yung wader ko. Kaya mahagisan dyan? Ah, bumaha dito.
Angat pa ako ng
Yan, dyan na, dyan na.
lapit.
Yan, dyan na. Wala na, natabog. Natabog.
Wala na, no? Wala, walang isda.
Natabog. Natabog. Natabog, Paps.
Wala na.
Saka bumaha.
Wala isda.
Wala, hindi gaya nung naghahagis ako dito.
Ay, meron pa rin. Uy, meron! Meron pa rin!
Marami ha.
<laughs> Meron pa rin.
Bumaha sila oh.
Bumaha. Meron pa mga tawag nito, gulay.
Ako dati, hagis dito, puno itimba.
Ano? <laughs> Tempo na. Tempo talaga. Bumanga nga, meron mga kawayan-kawayan eh. Ah, mabigat-bigat, parang marami.
Malalaki, Paps.
Ah, kaya pala. Oh.
Kahit kukuti na huli mo, jackpot ka na sa hungpaw.
Ano pa, no?
Kasi yung sapatos.
<laughs> Madalang lang yung makahuli ka ng ganun.
Oh.
Ay, makakuha ka pa. <laughs> Makahuli.
Saan ka pa?
Isda na naman nila sa naisip. Ang lapit po. Ito. Lumabas. Tira ko na.
Wala na dito eh.
Wala na. Mararamdaman mo naman yan eh. Kung meron.
Yung kaya, yung haligi doon.
Sa.
Yung haligi doon, tapat ng hungpaw.
Oh, pwede. Subukan natin. Pwede.
Try mo lang. Gagis kasi si Adventure dun, wala eh.
Ah, naggagis na siya doon.
Baka ngayon meron na. Yun.
Oh, sige. Hagis pa tayo ulit. Subukan ko dito.
Ang dami pong nagkalat oh.
Grabe yan.
Siguro may nauna na dyan. May nakakita.
May nauna dyan.
Iniwala yung barya.
May lagayan ah. Ay, wala yung lagayan ah. Isa natin ito malayo.
Yun.
Tingnan natin dito. Pababayin lang natin.
Mabato dyan, Paps.
Ano ba ito dito?
Mga isang taon, dadami na naman yan.
Isda.
Bumaha kasi.
Wala nga, no?
Wala. Ha? Jackpot naman yung ano mo.
Oo, pwede.
Yung hungpaw. Okay na yan.
Okay na rin. Wala talaga mga kabida. Dalawang maliit na isda. Ay, dami pala.
Sabi maliit.
Maliliit. Baka na natin. Wala, kahit anong agisin mo, wala eh.
Ah, jackpot ka na ulit sa mga ano, Paps. May pang milk tea na. Okay na yan.
Wala na.
Magluluto na tayo.
Tara. Kabida. Bali, So, ito naman yung mga nahuli namin. Tapos nakakuha pa kami ng ampaw.
Oh, may mga pera po yan.
Ayan, oh.
May mga pera po yan.
<laughs> May mga laman na pera.
Ah, bawat hongpaw po may laman yan.
May laman po. So yun, bali.
Hatian mo ako ha.
Oh, sige, hatiin kita. Bali, mga kabida, susunod dito is magluluto na po kami.
Yes sir.
Okay, salamat kay Papa Ryan.
Luto, luto.
Let's go. Yan, isang magandang gabi po sa ating lahat.
Ba't yung sa atin dapat?
So, sa video ito, bali, meron kaming kausap na subscriber, si Sir Edgar, oh. Tapos kanyang family from Philippines.
From Philippines na nandito sa Taiwan ngayon.
Opo, nagbakasyon din po sila.
Nag-tourist din.
Ayan.
Ah,
I say, please like and subscribe.
Like and subscribe.
Malaki na yung bata, mga kabida.
yung dating kinakalong lang. Ah, dating kinakalong lang sir. Oh.
Ah.
Laki na oh.
<laughs>
Dudugo.
Kabida and Papa.
Papa Ryan.
I'm Kabida.
Ah.
Kabida.
Yes.
<laughs> Yeah.
Dudugo.
Say bye-bye. Say bye-bye first.
Bye-bye.
Yan, bye-bye.
Bye-bye.
Thank you.
Dudugo ang ilong natin dito.
<laughs>
<laughs> Diyan pa rin po sila.
Lalaki ng tilapia nyo, eh. Kita ko kanina. Nanonood ako eh. Sabi ko, lalaki na, nasa harap niya.
Ah. <laughs> Diyan pa rin po sila nag-aaral.
Nainggit daw si Sir Edgar.
Diyan po sa Taiwan pa rin. Ah, dito po pala sa Taiwan.
Sa ano na kami na? Hsinchu.
Hsinchu.
Dati dyan sa Topen.
Ah,
Ngayon, lumipat sa kasi marami sa school ng mga bata.
Yan po si Sir Edgar yung subscriber na nakipag-meet sa amin dati ni Papa Ryan.
Hsinchu. Kaya,
Tapos yung family nila.
last year.
Opo.
city mismo.
Ayun. <laughs>
Yung bisita mo.